Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw mga taga Mindanao. Nakumpiska ng pinagsanib na puwersa mula sa Police Regional Office Region 10 Northern Mindanao, Mines and Geosciences Bureau Region 10 at mga police offices ng Iligan City at Misamis Oriental ang mga mining equipments na tinatayang nagkahalaga ng 1.2 milyong piso. Tatlong mga intelligence-driven operations ang ikinasa ng mga naturang otoridad. Una sa Barangay Mainit, Iligan City, Lanao del Norte, kung saan dalawang mining operations ang natuklasan. Kumpiskado ang mga ball mills, mga generators at mga induction motors. Isa pang intelligence-driven operations ang ikinasa sa Barangay Mahayahay, Bayan ng Manticao, Misamis Oriental. Kumpiskado din ang mga mining equipment. Hindi muna pinangalanan ni PRO Region 10 Northern Mindanao Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman ang mga mining operators na nasa kustodiya ngayon ng PRO Region 10 kasama ang mga nakumpiskang mga gamit sa pagmimina. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Ningoy og City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala na